Del Pilar. Tulungan mo kami tingnan, Ina ng Diyos del Pilar. O alipin ng kaligtasan, pag-asa ng aming buhay, huwag mo kami pabayaan, magapi ng kasamaan sa aming pangangailangan, pagkaluluwa at katawan. Tulungan mo kami tingnan, Ina ng Diyos del Pilar. Tulungan mo kami tingnan, Ina ng Diyos.
Del Pilar. O mahal na Birhen, Ina ng Diyos del Pilar.
Gabriel na malinis ang langit. Aba kong iniaalay pagsinta natatangi, puso mong nangangamba, aawitan ka ng langit. Magalak ka, O Maria, Diyos ay sumayo. Pinagpala ng Ama, puspos ng Espiritu Santo. Ina ng Diyos, Anak, aming Poong Hesukristo, pinaka rin naming naglalakbay sa mundo. Kasaysayang makulay ng mitos naming bayan, lagi kang kasama, inang aming sandigan. Nuestra Señora del Pilar, kung ika'y tuwingan, kay sarap sambitin, matamis mong ngalan. Taong 39 sa bansa ng Espanya, misyon ni Santo Santiago, tila walang binubunga. Sa kadiliman ng lumbay, ako'y bigla niyang nakita, isang haligi sa langit, nakluklok, ikaw ina. Haligi buhat-buhat ng anghel na marikit, tinawid mo ang dagat mula sa bayang Nazaret, upang ang puso ni Santiago nababalot ng sakit, madulutan ng lakas, mapawi ang malungkot. Tulad ng iyong pagdalaw kay Elizabeth na pinsan, apostol ni Jesus Jesucristo, iyo ring dinamayan. Bilang inang kapanalig, siya'y iyong ginalaan, pagsusugo ni Kristo, di dapat talikuran. Salamat, Inang Mahal, apostol ay nagising, bumangon buo buong sigla sa pagtulog na mahimbing. Salamat, o haligi, si Maria ay nakarating sa mahina at pagod upang ikaw, upang siya'y palakasin. Sino ka, o haliging naghatid kay Maria? Sino ka, o haliging liwanag ng ang sadyang dala? Ikaw kaya ang ulap at apoy na nanguna sa bayang Israel patungo sa pag-asa? Ikaw nga, mahal na Diyos, ang dakilang haligi sa dukha at mahina, saligang mabuti. Simbahan ni Kristo, iyong kinakandili, nang sa katotohanan, lagi itong manatili.
Sa iyong kapistahan, Nana Pilar, Ina namin, huwag kang magsasawa na kami ay dalawin. Huwag ka lang dumaan, manatili ka na rin, nang ang haligi mo'y makapiling tuwina namin. Turuan mo kami, o inang sinisinta, lumapit at dumalaw sa sugatan at aba. Kung kami matutuksong misyon namin, limutin na, hamunin mo kami, bigyang alab at sigla. Sa Diyos Amang Haligi na humirang kay Maria, sa Espiritung Haligi na lumukob sa Kanya, sa haliging si Jesus ang dakilang anak niya, sa Panginoon ng buhay, pagpupuri't pagsamba, siya nawa.
Inaanyayahan ang lahat na magsitayo para sa pagpaparangal sa mahal na Birhen del Pilar.
Salve Regina.
Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende.
Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens Aeternum Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut divi Filii tui et clamor humanus efficere recuit, Sancto Spiritu Sancto cooperante praeparasti, da cuius resurrectione peccati, eiusque remissionem ab instantibus manis, et ab morte perpetua libertemur, per eundem Christum Dominum nostrum.
Amen.
Dominum auxilium maneat semper vobiscum.
Amen.
The Lord be with you.
And with your spirit.
And may Almighty God bless you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Let us now go to God and serve Him.
Thanks be to God.
Tayo po.